Oh my God! Hello, hello, hello sa inyong lahat, mga kabarangay, bansang Pilipinas at mga kagandahan. Welcome, welcome dito lamang sa Mader's Point of View, na kung saan anything and everything under the sun, pag-usapan natin, and I can show you my point of view that might help you somewhere, somehow in the future. Diba? Alam niyo po, yung mga nakaraang araw na pinagsamahan natin, talaga naman nagulantang na po yata ang bansang Pilipinas. But nevertheless, we have more to come and we will talk about something different. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin, kakaiba na naman dito sa Mader's Point of View. Papaano nga ba ang ating mga ugali ay gaganda? Ito na nga po, ang programa natin, Mader's Point of View, punong-puno ng values, punong-puno ng wisdom that you will learn. So when you come across your challenges in life, peanuts na peanuts, eh, baliwala na lahat yan dahil napag-usapan na natin. My God, may pera ka na, maboboard ka pa. Ano ba? Mga loka-loka ba kayo? Ang dami nyo ng datong, mamumroblema pa kayo. Mga anak, always remember that money will only make us comfortable. Pero dapat utusan natin ang pera saan siya papunta na makakatulong tayo sa ating kapwa, makakapagpaganda ng buhay ng maraming tao. Marami ka ng pera, magbo-board ka pa. Ito ay mga ugali ng mga super rich na hindi naantabayanan o na-guide ng kanilang mga magulang. May kasabihan nga that the first generation works very, very hard and save very, very hard. The second generation work only half and spend half of the money. And the third generation spend it all because they're bored. So, bagsak na naman sila, balik na naman sila sa pagiging Purita Alma. Tama ba yan? Lahat naman ng buhay ng tao ay may kanya-kanyang bisyo. Yun nga mga taong walang masyadong pera, mas marami pang bisyo sa mga mayayaman. Kasi yung mga mayayaman, halos ubos na yung oras nila katatrabaho. Ang bisyo na lang nila, gumawa ng gumawa ng pera. And I think that's a good advice. Napakaganda. At yun dapat ang gayahin natin sa kanila. You never stop working, trabaho ng trabaho, kahit meron na, nagtatrabaho pa rin.
Hindi pa pwede yung meron ka na, pahinga ka ngayon, meron kumita ka na, babakasyon ka na. Walang dapat ganon. Oh my God, as always, a lot of people say money is the root of all evils. Yes, magkakapatid, magmamagulang, nag-aaway-away ng dahil sa pera. And I only say one solution. Kung kayo nag-aaway-away, maghusgado pa kayo, babayad pa kayo sa mga abogado, magpapakagasta pa kayo. Tapos masama pa ang loob nyo sa mga kapatid nyo, kaaway nyo pa. Simple. Ibenta nyo kung ano man yan at paghati-hatian nyo. That very simple. Oh my God, ano ba naman kayo? Siyempre lahat tayo nanggagaling sa hirap at kaya tayo nagtatrabaho ng gusto para yumaman, pero hindi tayo dapat bumalik kung saan tayo nanggaling. Alalahanin natin yung pinanggalingan natin that will serve as a purpose for all of us to work very, very hard. Huwag malulunod sa isang basong tubig, as they always say. Meron ka lang konti, akala mo kung sino ka na. Hello, ano ba? Tatandaan nyo, ang pera nauubos. Miski kasi lalim pa ng balon yan at pinabayaan nyo hindi kayo nagtrabaho, mauubos at mauubos yan. Normal naman yan. Lahat naman ng tao nag-uutang sa may mga pera. Pero yung mga mayayaman, hindi nagpapautang. My God, alam nila how they value their money. Ako, I've been running Child House for twenty-two years. Lahat na yata ng mga mayayaman tao nakilala ko na sa Pilipinas who come to donate, who come to share their wealth, to help the children with cancer. But I also have met hundreds of socialites. They will say, we will help, we will help. Pag tinawag mo, wala sila. Hindi sila available. Ang gagawin nila, magpapa-ballroom sila, magbo-ball, tapos magbibihis ng ubod ng mamahal, tapos magbebenta ng ticket, but yung beneficiary nila, konti lang ang binibigay nila. They just wanted to do it because they want to land in the papers, they want to be talked about, and hindi maganda yon. Kung tutulong ka, tumulong ka na lang ng malinis sa kalooban mo. Normal, bagay lang yan sa mga mandurugas, yung mga nanloloko ng tao. Alam niyo, may kasabihan nga, yung mga government agencies daw natin, marami mga korap, nangungurakot ng pera sa mga tao na sasakupan nila. So, nangyayari, yung pamilya nila ang kinikidnap at sila ang kinikidnap because they wanted to get back the money. Because it's that, that's what you call blood money. Hindi mo pinaghirapan, nangotong ka lang, pinagpilitan mo lang na masaktan yung ibang tao, ginagamit ang power, which is bad.
As I always say, when you fall in love, money does not matter. Pag ang babae may pera at mahirap ang lalaki, tinutulungan ng babae si lalaki. Ang lalaki, pag na-in love sa babaeng mahirap, nireregaluhan din niya ang babae. Ang mga T-bird, pagka nakakita ng babaeng may kahirapan, tinutulungan din nila. Same thing din ng mga bading. Nagwo-work din talaga yan. Pag mahal mo ang tao, voluntarily binibigyan mo. Voluntarily nireregaluhan mo. At pagka kayo nagkasama na in love kayo sa isa't isa, well and good, di ba? And enjoy the time while you're still together. Because dadating ang panahon, ang pag-ibig, mapalalaki, mapababae, mapabading, mapatibuli, I only say that enjoy it while it lasts. Dahil ang pag-ibig ay parang kanta. Mayroon itong simula at mayroon din itong katapusan. Sana pagdating sa katapusan, i-treasure nyo na lang yung mga good moments, naging masaya kayo, naging maligayang maligaya kayo, which hindi na kayang tapatan ng pera yung kaligayahan na yon. Kaya I always say to all the people who are in love, enjoy it while it lasts. Study! Pag-aralan nyo, saan nyo lalagay yung pera nyo, di ba? Huwag basta kayo, pag may pera, may dadating lang siya, nabola kayo, nagpabola na naman kayo, may nagsabi, ito malaki interest, pasok naman kayo. Tatandaan nyo, money begets money. Pag ang pera mo, sinabihan ka that will earn more than fifty percent, naglolokohan na kayo. Go on the conservative and make a lot of money along the way. Ganun lang yan. Sabi ko nga, ang pera, dapat minamahal yan. Niyayakap na parang asawa mo. Kasi pag hindi mo siya niyakap at minahal, kukunin siya ng ibang tao. At mga tinatawag na kolasisi. Kukunin siya ng ibang tao at ibang tao na makikinabang kaysa hindi ikaw ang mag-enjoy. Kaya nga sinasabi ko, enjoy it while it lasts. At this point in time of my life, on my age, I feel very healthy. I feel so good. I don't have maintenance in life. I have very good sleep at night. And I think that's the most expensive wealth in my life, my health. Because if you have good health, you will enjoy everything. Miski anong dami ng pera mo and you're crippling on the bed of the hospital, your money will not mean anything. Magiging baliwala lahat. Marami na ako nakitang bilyonaryo mga kaibigan ko, nagkasakit na hospitalized. And when I see them, gusto ko sana sabihin sa kanila, nasa na yung mga bilyon-bilyon mong pera, bakit hindi ka matulungan?
I think it's your health that matters a lot. Totoo ang kasabihan that health is wealth. So pag may wealth ka, i-share mo sa iba so you'll be given a good clean bill of health. Yun lang yun. Itulong mo sa kapwa mo ang wealth mo at babalikan ka ng maganda. Again, nako mga kagandahan, mga kabarangay, huwag kalilimutan, like, share, and subscribe. At magkikita muli tayo. Napakarami pong values, napakarami nating wisdom na pag-uusapan. Pag kayo lagi nandyan, lahat ng problema, mamaniin nyo na lang dahil pinag-usapan na natin yan in the past. Bye!